Maganda, maganda, magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So mga kababayan, itong umagang ito ay meron tayong bisita na dumating. So mga kababayan, kung ito po ay uh, ini-sponsoran po ng ating mga kababayang United O F W Charity Group. Ayan, na uh, si Ate Chichi. So ayan, pinakain po natin mga kababayan. Ngayon meron po siyang sinasabi. So ang sabi niya, uh, kunin na raw po niya lahat yung mga gamit na pinamili noon. Kasi noon pa yung mga kababayan, kaya hindi ko binibigay. Kasi nga eh, walang nag-aasikaso doon sa kanila at dito na po nagluluto sa bahay. So ngayon, ah, baka ano ng ate niya, kasi nandyan ang ate niya, ang kapatid niya, na si Ate Rachel, eh baka yun na ang mag-asikaso sa kanila. So gusto niya kunin lahat yung gamit, mga pinamimili. So yung mga gamit na pinamimili niya mga kababayan, uh, ito isa-isahin ko lang, ipapakita ko lang. Ito yung pinabili sa akin ng mga sponsor na United O F W Charity Group. So mga kababayan, kung kayo bago pala sa akin channel, ay please subscribe, like and share Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre, paki uh, sa, ano nyo na rin po yung sponsor ng mga vlogger, paki-subscribe na rin po at pa-watch na rin po sa kanilang mga channel. So mga kababayan, uh, ito, ibabalot natin dito. Ayan. Ibabalot natin yan dito. So may binili tayo ng kawali, ano, ito. Ayan, nandito pa yung ano, bago, hindi pa nagamit yan. Ayan. Kaway natin ito sa kanya. Ito ay mga binili ng mga United O F W Charity Group. So ito naman, pinggan. Andyan pa yung mga tag. Ayan. Ayan o. So, mga bago pa ito, hindi pa. Yung isa ginagamit niya, pero iuwi na rin niya. Matumbaw. So ito mga kababayan, naka-plastic pa ito. Ayan, yung sandok, no? Yung sandok ay naka-plastic pa. Hindi pa natin ito inaalis kasi noon, hindi natin binibigay kasi nga baka ibenta lang ng kanyang anak. So wala na yung anak niya dyan na nagbibenta ng mga gamit. So ngayon kinukuha na ni Ate Chi para may gamit siya. So ito.
Sa atin sa isang balita ang tungkol sa nabigong eksperimento na ginawa ng isang kumpanya ng gamot.
Ito naman po yung kaldero. Ayan.
Ang kumpanya ay gumawa ng isang bagay na tinatawag na Lomasiran bilang isang lunas para sa diabetes at iligal na sinubukan ito sa mga tao.
Mga cute. Ito, ma, ito naman yung mangkok. Ayan, ito yung mangkok niya. Yung isa na, iuwi niya na to. Ayan pa, may mga tag pa mga kababayan, hindi pa nagagamit yan.
Ngunit nabigo ang eksperimento at ang gamot ay may mahiwagang epekto sa mga tao.
So, ayan. So, ito yung kutsara niya, isang dosina itong binili ko.
Isang gabi, isa lihim na punong tanggapan ng parehong kumpanya ay kakaibang lalaki ang lumabas mula sa ilalim ng lupa.
Ayun nga, yung iba pinag-uuwi na niya. So, ngayon gusto raw niya, iuwi na raw niya lahat at uh, gagamitin daw niya.
Isa rin siyang illegal test subject na nahawa sa malalang na nilalang dahil sa gamot.
Ayan. Ngayon ito, dadalawa, dalawang kaldero po binili natin ano.
Naglalakad ang zombie sa kadiliman at nakarating sa isang maliit na bayan na tinatawag na Busan.
Ito lutuan nila ng ul ang ulam.
Sa isang kalapit na kalsada, isang sasakyan ang lumihi sa kalsada at biglang bumangga.
Yung ito naman isang malaki, ay lutuan nila ng kanin.
Naghahabol ng hininga ang mag-asawa sa loob nito nang may lumapit sa kanila na lalaki at bakal ang kanilang sasakyan.
Kaya ito, ayan. So ngayon, pagsamasamahin na lang natin ito mga kababayan, ilalagay natin dyan.
Ang lalaki pala ay isang mekaniko na nagngangalang Jack at sinadya niya ang maliit na aksidente upang makakuha siya ng mga customer.
Uh, ulitin lang natin. Ayan, para lang ano, alisin muna natin itong pinggan.
Nang walang kamalay-malay, hinayaan siya ng mag-asawa na dalhin ang sasakyan sa kanyang garage. Kinaumagahan, natanggap ng mag-asawa ang na subalit ang na mas mahal kaysa sa nararapat.
Ate Che, gusto mo na rin naman itong iuwi. Pauwi ko na lahat sa'yo.
Ang buntis na asawa ni Jun, na si Namjoon, ang namamahala sa pagkolekta ng
So, ayan. So, ayan. So, ngayon, bumili rin po kami ng ano, ng isang tauban ng plato niya. Ito yung tray. Ayan. Para pagka, ano, ayun, may, may tatag pa. Para wala nang ano.
Ano, hindi pa umalis?
Iuwi daw niya yung mga gamit niya. So, isa-isa kayo natin ilagay dito. Kasi, ano eh, masakit.
Pinoy!
Ah, uh, ingay.
Baka pagkalipas ng ilang araw, wala na yan, ha?
Ingay naman hindi yun. So, ayun mga kababayan, ito. So, turn over na natin to kay Ate Che. Ate Che, halika. Halika para ano. Dito ka banda. Oh. So, ayan. Ibibigay na natin to sa kanya mga kababayan. Kasi araw-araw niya kinukuha. Hindi ko alam kung bakit. Ngayon, para sa kanya naman to, ibibigay na lang natin. So, ayan po, uh, Ma'am Liway. Ayan, mapanghin na naman sa Ate Che. Ayan po, Ma'am Liway, uh, sa lahat po ng United O F W Charity Group na yung, ito po yung pinabili, na itinabi ko lang ngayon, ipauwi ko na lahat po sa kanya dahil kinukuha po niya. So, ayan, ipakita lang po, ipakita mo lang. Ito, ito. Sige na, sige na. Kunin mo na. Sasay, kunin mo. Ayan, uwi mo siya, ya. Ayan, tulungan mo. So, ayan mga kababayan, ah, binigay na natin kay Ate Che yung mga gamit. Ayan, ah, sila ay uwi na.
So ayun, mainam na rin yun para wala na rin tayong papagamit sa kanya. Uh, di na rin yan pupunta dito dahil andyan ang mga gamit niya. At magsasaing na siya eh. Andyan ang kaldero, andyan ang kawali. So ayan, maraming salamat po. Uh, siyempre, pasalamatan ko po yung nag-sponsor niyan, si ang United O F W Charity Group, si Ma'am Liway Sanchez Mix T V, si Sir Johnny Lakay, at uh, si Ma'am British Pinay sa London, si Ma'am Josie Reyes, si Ma'am Joy Mar, si Ma'am Pearl Angel, uh, si Ate Joe Vlog, siyempre si Nance T V Mix Vlog, si Sir Rick Yam Vlog, ayan si Sir Johnny Lakay, yung founder po ng United O F W Charity Group, si, si Ma'am Joy Mar, si Sir Marcer, and si Sir J R eight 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 Candao. So ayan po, uh, maraming maraming salamat po muli sa pinamili niyo mga gamit para kay Ate Che ngayon. Uh, gagamitin na daw niya. Uh, siyempre, bibigay natin. So ayan, maraming salamat po at muli, na huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share Buhay Relocation Site Vlog. Ayan. Uh, bye-bye na, bye-bye na Tisoy. Bye-bye. Bye-bye ka. Ayan. Ate Che, bye-bye na Ate Che. Ayan. <laughs>